Yan mga kaGiGiL, nagpapakulo po ako ng chicken breast. Yan. At may gagawin tayong pampalaman sa tinapay natin. Okay? Kailangan malinis ang mga kamay natin, ano, mga kaGiGiL. Yan. Hihimayin na natin itong pinakuluan nating manok. Himayin lang natin ng maliliit. Hindi naman masyadong maninipis, ano? Kailangan meron ka rin namang makakagat na chicken. Hindi yung para nangyari, eh, chicken spread lang. <laughs> Kailangan meron din naman mga bite sizes ng chicken. Para talagang masabi mo na, ay, oh, chicken sandwich. Naalala ko nung araw, oh, nung araw talaga, ano, nung bata pa ako noon eh, sumasakay kami ng Victory Liner. Tapos nung araw kasi nagtitinda pa ang Victory Liner ng mga soft drinks tsaka sandwich. Ewan ko sino makaka-relate sa inyo, no, kung naranasan na to. Magtitinda sila ng ano, Coke, then sandwich, chicken sandwich. Eh di, ito na, bubuksan mo na yung chicken sandwich. Ay, hahanapin mo pa yung palaman. Asan yung chicken? <laughs> Kamo ganyan. Yung siguro pala ang ginawa nila, baka chicken spread lang nilagay. Totoo yan, sa Victory Liner. Mga 80s, nagtitinda talaga sila ng ano, soft drinks tsaka ng chicken sandwich. O, sa nakaka-relate, mag-comment na lang ha kung naabutan nyo yung sinasabi ko. Ayan, no? Ganito lang. Tas, meron tayong cheese dito, may onion. Lalagyan natin mamaya, tsaka mayonnaise. Okay? Ayan. Meron po tayong dalawang hard-boiled egg. Ihahalo po natin siya sa ating chicken spread na gagawin, ano, para mas masarap ang ating chicken sandwich.
Yan, tapos imamash po natin. Yan. Okay, lagay na natin yung egg. Lagay din tayo ng cheese. Lagay tayo ng onions. Naku, punong-puno na yung lalagyanan natin. Ayan. Tapos mix lang natin, ano, bago natin lagay yung mayonnaise. Lagay na tayo ng mayonnaise, no?
Pero paano nga kung matagal pa ang mga rescuer? Sige na, Jing! Mauna na kayo ni Jerry na tumalon sa lifeboat! Susunod kaagad ako sa inyo! Tutulungan ko lang yung naiwan sa baba! Pero bakit, Jerry? Hindi kaya ng konsensya ko na iwan siya! Basta, susunod ako sa inyo! Kaya iligtas niyo na ang mga sarili niyo! Sige na! Tumalon na kayo kaagad!
Ayan.
Dali na!
Mix lang natin. Lalagay pala tayo ng asin. At konting sugar. Pangbalanse. Ayan, mix lang natin. Ayan, tapos na po ang ating chicken sandwich spread. Tikman na po natin. Napaka-creamy, oh. Sarap. Gawin nyo rin, mga kaGiGiL.